Nagpe-prepare na kami, guys. Sisimba kami. And then si Bunso ay mayroong religious education or catechism class. So medyo na-late tayo ng gising.
Ito lang aga, I go 8:15.
Magkape na tayo kaagad, guys.
30 minutes.
Ayan si Daddy. Ginigising na ang ating ate. Prepare na tayo ng ating morning coffee. Ayan na si Daddy, guys. Binubuksan na niya ang ating curtain sa dining room. Magkape na tayo. Why are you doing that? French vanilla. Ito na ang ating coffee. What you gonna eat?
No!
Say hi, Daddy.
Supporting Ate Lexi sa president concert. No, Mom. You haven't even asked permission for that.
But I want to take video of you. What you gonna eat?
No, no.
Okay guys, kain na tayo. Coffee for breakfast and ang ating Biscoff. Isang pirasong tinapay. Nag-ayos na ba si ate? Black coffee. Dried mangoes. This is from Thailand. Pero masarap din siya, guys. Kalasa ng dried mango sa Pilipinas. Okay guys, tapos na tayong kumain ng ating isang pirasong tinapay. Kainin, ay inumin na natin. Ubusin na natin ang ating black coffee. No, I'm just looking. Thank you. There. Hi guys! Happy Sunday! Dito tayo guys sa grocery. So kakatapos lang namin magsimba. Tapos si Bunso ay naiwan sa church para sa kanyang catechism class. So pumunta muna tayo dito sa Carnes para mag-grocery ng ilang mga kakailanganin natin for this week dahil wala na tayong karne sa ating freezer. So nagtitingin-tingin tayo at meron tayong mga nakitang specials for today. Mabilis lang to guys kasi kailangan natin mag-prepare pa ng lunch ng mga bagets. So ito na yung pinakamura nilang egg na nakita ko. 2.99 ang 1 dozen. Pero ito ay extra large.
So, nung last time, nakabili tayo ng $2 yata yung bili ko guys sa large. So, ito ay $2.99, which is not bad. Kasi sa labas guys, nag-range siya ng $2.70 to $3 ang isang dosena na large eggs. Pero hindi natin kailangan bumili kasi meron pa tayo sa bahay. So, ito guys, $2.89 ang large, tapos $2.99 naman yung extra large. I think meron pa tayong 2 dozen sa bahay. So, hindi muna tayo bibili niyan. So, nakabili tayo ng ground pork. Ito guys ay $3.40, $3.79 a pound, pero nakasale siya ng $1.99 today. And then, nakabili din tayo ng 5 pounds na boneless chicken thigh. $1.99 a pound lang din. So, nakasale siya. But we have to buy 5 pounds para ma-avail natin yung ganong presyo. Ito rin guys, 5 pounds din na chicken tenders for $1.99 a pound. Regularly, mga nasa 370s or $3.89 ang isang pound niyan guys. Dahil ito ay boneless nga. So, nakuha natin siya for $1.99, which is malaking discount na din. And then, bumili din ako ng ating turkey and bacon Cobb salad. And then, meron tayong nakuha na clearance na baby bella mushroom. Itong lahat ng to guys ay $2 lang. Malaking pack na yan. Okay. I think okay na to guys. Mag-check out na tayo at uwi na tayo sa bahay. Okay guys, tapos na tayong mag-grocery sa Carnes. So yung mga specials na nabili natin, mag-expire yun or matatapos yung ganong price tomorrow. Today is October 27, Sunday. Yung nakuha natin na $1.99 per pound na boneless chicken thighs and chicken tenders. Pati na rin yung ground pork ay valid until tomorrow. So kailangan lang para ma-avail mo yung ganong price, kailangan bumili ka lang ng 5 pounds. Hindi pwedeng mas mababa sa 5 pounds kasi ang babayaran mo ay regular price. Pero dahil tayo naman ay palagi nagluluto, tsaka gusto naman ng mga bata yung mga chicken tenders and chicken thighs. Perfect na perfect yan guys. So nakatipid tayo ng almost $1 per pound. Kasi guys, $3.79 or $3.80 halos yung presyo ng mga chicken na nabili natin. Nakabili din pala ako ng catfish or hito, pero yun ay fillet na, pati na rin red snapper. Naghahanap tayo ng naputol guys. So naghahanap ako ng swai fillet para makakain ng isda yung mga anak natin. Yun lang kasi yung kinakain nilang fish. Pero si Jay kumakain siya ng tuna in can, pero wala silang binibentang swai sa tindahan. So tingnan natin kung meron tayong mabibili niyan sa Giant or Aldi's. Pero baka bukas ko na yan gawin guys. Mag-drive na tayo pa uwi. Time check, it is 10:15. 10:50 matatapos ang catechism class ni Bunso. Okay. Hindi na tayo guys. Talagang dinayo ko pa to dahil paubos na nga yung ating mga karne sa ating freezer. Alam niyo na guys, kapag meron kang mga anak na teenager, lagi silang gutom, lagi silang naghahanap ng pagkain. So, hindi tayo masyadong bumibili ng mga takeouts. Nagluluto talaga ako ng ulam namin. Bihirang-bihira tayong nagma-McDonald's or kumakain sa labas. So, yung mga chicken thighs and tenders, pwede natin gawing tinola yan, adobo. Pwede natin gawing like nuggets. Perfect yun kasi guys, boneless na. So, hindi na natin isasama yung buto ng chicken sa timbang. Pagka may mga ganito talagang specials na tinitinda sa grocery guys, ginagrab ko yung opportunity. Nilinis ko na din yung ating freezer. So, meron tayong space, kaya bumili na rin ako ng maramihan.
So bukas guys ay may pasok na ang mga bata. Hopefully si Jay makabalik na sa school tomorrow. Medyo okay na yung pakiramdam niya although inuubo pa rin siya. So patuloy pa rin natin siyang ipapagargle ng saline water. As long as wala siyang lagnat, hindi natin kailangan bigyan ng gamot. Tapos nag-aano pa rin siya guys, yung cough drops. Meron ako na defrost na salmon, dalawang pack. Nabili ko rin yan dito sa Carnes on sale. Yung limang, ano, $5 yung tatlong piraso ng fillet. So naglabas tayo ng dalawang piraso para sa amin ni Daddy. Kasi guys, nakakasuya na din kumain ng mga baboy, baka, manok palagi. Gusto ko nang kumain ng fish. So nakabili nga ako ng catfish and red snapper. Medyo pricey, pero wala na yung tinik guys kasi naka-fillet na. So okay lang naman kasi ano naman, yung dalawang piraso ng red snapper and dalawang piraso ng catfish. Tatagal na sa amin ni Daddy yun. Mga dalawang kainan na namin yun ni Daddy. So okay na okay lang din naman. Pero yung mga bata, I'm concerned na palagi silang kumakain ng pork and beef and chicken. Gusto ko sanang kumain naman sila ng isda. So hindi sila pala isda, maliban nga dun sa swai fillet. Kaya yan talaga yung hahanapin natin sa store. I think meron ito sa Giant. Or, I don't think meron sa Walmart. So anyway, bukas balik na tayo sa ating trabaho. Monday, ang aking schedule ay home care. And then sa Tuesday naman ay sa aking bagong trabaho. So I'm very thankful at masayang-masaya tayo kasi kahit papaano nadadagdagan yung ating pasyente. Like I said sa mga nakaraang videos ko, for the past 2 weeks, not last week but 2 weeks before, sobrang matumal yung trabaho namin. Even si Daddy ay napakahina ng kanyang workload. So pag medyo mahina yung trabaho, medyo masakit sa ating ano yan, sa ating pamilya. Dahil marami tayong kailangang asikasuhin na bills. But anyway, ganoon talaga ang trend. Unti-unting nagpi-pick up din yung patient load ni Daddy. So masayang-masaya tayo. So hopefully magtuloy-tuloy yan guys. Ngayon pala ay Sunday. Ngayon dapat yung first meet ni JJ. Pero na-miss niya nga yan. And then in 2 weeks naman, meron siyang pangalawang meet, which is a 3-day event. So hopefully naman maging okay na yung pakiramdam niya. Tomorrow hindi siya magti-training, papapahingahin natin siya and magre-resume na lang siya sa Tuesday. Okay guys, I am back. It's 11:20 ng umaga. So ito na yung ating napamili sa Carnes. Meron tayo ditong boneless, actually chicken tenders. So 1.99 a pound. Bumili tayo ng 5.23 for $10.41. Meron din tayo ditong boneless chicken thighs. So 1.99 a pound din. 5.46 pounds yung nakuha natin. And then yung ating ground pork na naka-sale din for 1.99 a pound. So eksaktong 5 pounds yan guys. So 9.95. At dahil ito ay maramihan, ilalagay natin siya sa freezer bag. So nakagawa na ako ng mga Ziploc. Nilagyan na natin ng dates yan. Meron tayong sa chicken tenders, ground pork, and then sa ating boneless chicken thighs. Nilagyan ko na din ng date kung kailan natin nabili. So ito, i-freeze ko na to ngayong araw na ito.
Lalagay natin siya sa pinakailalim or pinaka dulo, sa pinakailalim ng ating freezer para mas magamit natin or mas maluto natin yung mas nauna nating nabili na karne. So naghahanap tayo ng pork dahil wala na rin tayo halos pork. Dahil puro pork nga and beef ang kinakain natin ng mga nakaraang araw o linggo, bumili naman ako ng mga manok. So ito pwedeng itinola, pwedeng i-adobo, pwede rin siyang prituhin or i-air fry. Ito pwedeng gawin chicken tocino. So meron na tayo ditong gloves. I-pack na natin ito at ilagay natin sa ating freezer dahil malapit na rin tayong kumain ng lunch. Okay guys, para sa ating ground pork na 5 pounds, nakagawa tayo ng tatlong bag, bali apat. Ito guys ay gagawin nating torta, tortang giniling. So ito na lahat ng ating napamili for today. Meron din ako dito nabiling red snapper na fillet. And then meron tayong catfish na fillet din. So ito ay 8.53. Ito naman ay medyo mahal to guys, 15.47. Dito talaga sa area namin guys, mahal ang fish dahil nasa bundok kami. So ganyan yung itsura niya. Wala na siyang tinik.
So, ito. So, lagay na natin ito sa freezer. Okay guys, ito na yung ating nabalot na mga karne for today from Carnes. May mga labels na yan guys. So ready na tong lutuin sa mga susunod na araw. Hindi tayo magluluto ngayon dahil meron pa tayong mga leftover from yesterday and the other day. Meron pa tayo ditong pork barbecue. Meron pa tayong konting kare-kare and then tinolang manok. Hi guys! I am back! Time check, it is 2 p.m. Kakadating lang namin ni Daddy, galing kami sa Sam's Club. May pinabili lang sa amin si Jay. Tapos, magluto tayo ngayon ng ating merienda. Nung isang araw nakabili ako ng isang pack ng potatoes. Hiniwa-hiwa ko na yung iba dahil gagawa tayo ng tortang giniling bukas. So, ginisa ko na yan guys. At dahil mura nga yung patatas, yung parang 5 pounds yata or 3 pounds ay 1.99 lang. So, gagawa rin tayo ng ating breakfast for tomorrow dahil bukas nga ay Monday. May pasok na at may work na kami ni Daddy. Naghiwa-hiwa tayo na cubes-cubes guys dahil magluto tayo ng corned beef for breakfast. At gagawa rin ako ng Mojo's na copycat ng Shakey's. So ito ang aming merienda ni Daddy. Si Daddy ngayon ay nasa labas. Ano siya guys, naglilinis siya ng ating backyard dahil napakarami na naman nating mga tuyong dahon na kailangan ng linisin. So ito na ang ating patatas. Hiniwa ko na yan ng maninipis. At ito din ang ating napakasarap na butter or coating ng ating Mojo's. So malinis naman ang ating kamay guys. I-dip na natin yan dito sa ating coating. So malinis na yung, ay, mainit na yung mantika guys. Ang gawin natin ay i-coat ko lang ito ng mabilis. Prito na natin ito. Let's go! Okay guys, dito naman sa ating air fryer, ito na yung sineparate natin na balat ng chicken nung tayo ay nagluto ng tinola. Kung natandaan nyo guys sa aking previous video, nung tayo ay nagluto ng tinola, I think Friday, sineparate natin yung chicken skin at ayan, ginawa na natin chicken chicharon. At ito na ang ating homemade Mojo's. Yung nasa ilalim guys, medyo natusta yon kasi nga dahil sa ating mantika. Dahil yan ay reuse lang, pero ito tinikman natin, napakasarap talaga. I think si Daddy hindi na siya mag-ano, hindi niya na kailangan ng dip. Ayan. So, meron tayong ginawa ditong separate na batter dahil magluto din tayo ng swai fillet mamaya para ulam ng mga bagets. Sa amin naman ni Daddy ay mag-ano lang tayo, mag-air fry tayo ng salmon with butter. It is 2:30 ng hapon, guys. Antayin ko lang si Daddy matapos sa pagliligpit niya ng mga dahon sa labas and then kakain na kami ng merienda. Tapos tawagan na natin ang ating mga patient for tomorrow. Yan lang muna guys for today's video. Happy Sunday to all. Happy Monday na sa Pilipinas. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye!